Itong aso ko mga idol gusto laging sumama sa akin. Kung magpunta ako sa dagat, ayan siya oh. Laging sumasama yan sa akin. Kahit ayaw ko man, ay pilit pa rin siyang sumasama. Kaya wala tayong magagawa kung ganyan ang ating mga alagang aso. Kaya yan dyan idol oh. Kumakain siya ng damo na ugat na yan sa puno. Puno ng kawayan. Habang naghihintay siya, inaaliw lang muna niya ang sarili. Kinagat-kagat niya yung mga ugat ng puno ng kawayan. Sa palagay ko, hindi naman yan masama. Yan oh. Bigla siyang may narinig. Hinihintay niya ako mga idol. Napakabuti itong aso mga idol sa akin. Kaya mahal na mahal namin ito. Salamat mga idol sa inyong panonood sa aking mga video, kahit sa short video mga idol. Maraming salamat sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Patuloy tayo sa pagkwento ng ating kabanata mga idol. Dito si Mokong mga idol, nagbantay na naman sa amin mga idol. Itong isa kabady ko, takot na sa kanya. Parang ayaw pagkatiwalaan. Yan mga idol oh, makita natin sa mukha ni Mokong na napaka-marites talaga niya. Ayan mga idol oh, lumapit na yung isa mga idol. Tapos ayan oh, parang ayaw niyang pagkatiwalaan. Gusto talaga niyang eyes to eyes mga idol. Yan mga idol oh. Ang video ito mga idol, katuwaan lang mga idol dahil sa alaga nating mga aso. Yan mga idol oh. Lagi siyang nakatingin mga idol.
Sana mga idol ay ito ay entertaining lamang mga idol. Ito ay, oh, tingnan niyo mga idol, no? Nadulas yan tuloy ang body ko. Siguro, natakot siguro yan sa mukha ng alaga kong si Mokong. Maraming salamat sa panonood mga idol.